Dakila ang iyong katapatan.
Dakila ang iyong kaluwalhatian.
Dakila ang iyong kaluwalhatian. Purihin ang banal mong pangalan. Ngayon at magpakailan pa man.
Minsan pa, dakila ang iyong katapatan.
Dakila ang iyong katapatan. Dakila ang iyong kaluwalhatian. Purihin ang banal mong pangalan. Ngayon at magpakailan pa man. Sinasamba kita dahil dakila ka, ang kabutihan mo'y di maikukumpara. Buhay at pag-ibig mo, sadyang naiba. Jesus, dakila ka.
Manalangin. O dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Salamat po, Diyos, sa mga salitang nahayag ngayong gabi, Panginoon. Nawa, O Diyos, ito ay maitulong sa aming bigyan ng maayos na pamumuhay, Panginoon. Marami pong salamat sa ginamit mo, ang aming pastor. Nawa, O Diyos, patuloy mo siyang ingatan upang kami maturuan ng higit pa sa binigyan mo ng maayos at mapayapang pandinig, O Diyos. Nawa ang salita mo ay maitulong sa aming mga At salamat po, Panginoon, na sa oras pong ito sa aming mga pag-uwi, ingatan mo po kami sa paglilingkod. Bigyan mo po kami ng kapayapa, may katatagan, O Diyos, may pag-asa, O Diyos, paggising namin nandun ka. Ang kalakasan ng pinagkaloob mo sa amin ay aming madaranas, Panginoon. Maraming pong salamat sa lahat ng nakarinig ng salita mo. Kami po ay lalakas sa Panginoon. Maraming pong salamat. Umagang ito, Panginoon, sa aming pagsamba sa iyong pangalan ng aming.
Ikaw lang ang pag-asa ko, dahil ikaw ang buhay ko, Jesus.
Kahit ako'y nangangamba,
Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na.
Ikaw lang ang pag-asa ko,
Ikaw lang ang pag-asa ko, tanging ikaw ang buhay ko, Jesus. Kahit ako'y nangangamba, basta't ikaw ang kasama, panatag na. Kahit kailan di ka nagkulang, biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man.
Salamat,
O Diyos, salamat. Nanatili kang tapat, ibinigay mo ang lahat. Kulang ang
Amen. So palakas nga pong palakpak para sa ating Diyos na buhay. Amen. So palakas nga pong palakpak para sa ating Diyos na buhay. So bago po tayo magsimula sa ating gawain, ay inaanyayahan ko po ang lahat na pumasok na sa loob. At mag-move forward po tayo dito para yung mga paparating po nating mga kapatid is hindi na po makaistorbo sa gawain ng ating Panginoon. So yan, sa aking bandang kanan po, dito po ang ating CR. At kung may kasama naman po tayo mga children, dito na po sa aking kaliwa or sa inyong kanan, yung children's room. Maya po is magpapasimula na po tayo sa ating gawain. Nasa ikasal na po tayo ng ating mabuting pastor. At tayo papasimula na po sa ating gawain. At muna po tayo ni Brother Arnel Gunay sa ating opening prayer.